Hi mga chararat! Welcome to my 13 mini vlog. So, part 2 na din sa akong Carcar. So, kung wala pa mo katanaw atong part 1 ako is pananaw na mo before mo mananaw ni Char. Joke lang po. So, mao to padong day mi sa palengke nila which is nasa lungsod. So, mo na ilang munisipyo di ay. So, mo to na nami diri sa ilang palengke. Kung sa syudad pa lang is more siya Carbon Market and ilaha is they called it is a Carcar Public Market. Syempre, lagot sa Carcar, Char. So, mo to kami di gipapalit sa bugas, then awa ko nang gipambuhat sa mga iyabab. Tanawa mga bebs. Balikon ka? Balikon ka? Ako balikin niya. <laughs>
Mudag na ang tamaw ah. Kapoy nagikan sa itlog.
Di ba OA kayong mga iyababs mga bebs kay dugay ra gay giapas mga bebs <laughs> char. So mo to nanguli nami. So nanami diri sa balay din nangara mi sa pikas kay mananaw mi sa billiard din na sa mig palit. So sila busy sila sa pag-ready sa makaon mga bebs while ang iyabab mga bebs gaduwag badminton mga bebs. Bisag banga siya mga bebs. So awa ko ng pagtira na niya og gipatira niyang shuttlecock mga bebs. Di ba? Naunsa na ng iyabab mga bebs. So awang shuttlecock na mo mga bebs, nasangit siya mga bebs sa talisay. Di ko sure og talisay ba na siya nga punuan mga bebs. So awa ko ng paglabay ang iyabab mga bebs. Oh, era kay siya makalabay mga bebs. Igat kay mga bebs char. So mao to. After na mugduwa mga bebs is nangaon mi og breakfast mga bebs. Then after that is nikaon sa mi og butong. Syempre di jud na mawa og mga tumig Carcar mga bebs. So mao to na nanamig frozen mga bebs kay mao ra nay masabtan na mo nga naa sa karaokehan mga bebs. Nga salida mga bebs. So mao to na nang catering diha mga bebs. Then awa gud na ang lechon mga bebs. Lami kay siya kung ano iyang panit mga bebs. Then kanon siya. <laughs> So mao to niari ko sa tindahan kay palit kog tomato sauce. Then awa gud na ang view diha mga bebs. Di ba nindot kay mga bebs? So nako sa sud kay ka-TikTok ka na mga bebs. Pagawas na ko mga bebs, ingon ani na ang langit mga bebs. Di ba nindot kayo ang sunset mga bebs? Sa tinuod lang mga bebs is bahalag maglisod ko mga bebs basta makapicture lang ko sa sunset or sunrise mga bebs. Diba? <laughs> Char. So, nagluto di ay og butter shrimp si Ate Ana. So, lami kay na siya mga bebs. Nakakaon kog upat ka buok mga bebs. Upat ba to? <laughs> Char. So, kato mga allergy diha kay pag andam na lamog cetirizine mga bebs. So, mao to nangaon ng mga tao. So, hasta mi kay tao gud mi. Unsa day may alien? Char. So, after na mo kuha og food is nag first bite na sad mi mga bebs. So, awaga first bite siya mga bebs. Then, mag first bite sa ning usa mga bebs. Yum yum daw. <laughs> Char. Yum yum ka OA oy. So, mao to nangaon ng mga tao diri mga bebs. Wala pa'y nanganta na mga bebs kay panggusla pa mga tawa na mga bebs. So, padong day mis babaw na kay mananaw mi og variety show and banda.
Then gahuwat mi ana mga bebs, pero dugay kay ga-start mga bebs. So mao to nag-decide na mi nga manguli na lang mi mga bebs. So mao to nanganta na lang mi mga bebs kay wala lang char. So mao to gahuwat mi sa murag katong gabanda ana mga bebs. Then after that is naghigda na ko diri sa pikas nga tent. Then pagka ugma ana kay nanggikan nami kay manguli na mi mga bebs. So naa nami diri. So yun lang naman na nangyari sa buhay ko mga bebs. Yun lang. Thank you!